No? At uh, paano ba ako nagsimula? Siguro, I could say, sa Kubar. Uh, para lang akong nautusan ng nanay ko ng bumili ng toyo. <laughs> Tapos napunta na dito. <laughs> Akala niya mag-a-apply ako sa Manila. Yung pala, pa-abroad na yung apply ko. So, doon sa Kubar, doon ako na, na masya, uh, nadiligan masyado, nagamit sa ministry. And uh, yun, na uh, involved sa music and uh, nag-exit, bumalik ulit dito sa ano, Saudi, dito na sa Riyadh, sa Calm. Uh, una, medyo ano pa ako nung tahimik pa ako nun. <laughs> Dahil hindi ko kayo kilala masyado. Ganun kasi ako pag hindi ako komportable sa mga tao. Di pa ako compor- compatible o uh, tahimik lang ako. Sige, uh, serve lang ako. And uh, yung puso ko talaga, uh, every Friday, uh, hinahanap din talaga ng puso ko na dumalo ng gawain at uh, magpagamit sa kanya. At the same time, uh, matuto ng kanyang mga salita. At uh, siguro kung may, kung ibabalik ko yung buhay ko, no, kung tatanungin ako, kung ipapanganak ulit ako, ang uh, pinakahiling ko, sana maaga ko nakilala pa si Lord. Nang sa gayon eh, yung mga iba pang mga kamalian na nagawa ko noon, eh, maiwasan ko o hindi ko na nagawa, ano po. Tsaka ma-direct yung path ko. But uh, thank God pa rin kasi hindi pa rin naman, uh, though medyo late din naman ako nakilala na, uh, siguro teenagers, <laughs> napamulat naman din ako. At uh, yun, uh, thankful kasi nagagamit ako sa, sa panambahan na to. And uh, sa, mga, sa family na ito, sa Calm family, thankful ako sa lahat ng mga tao na na naging part ng aking journey dito sa Calm, sa paglago ko sa aking uh, spiritual uh, growth. Uh, thank you mostly sa ating mga leaders, kay Pastor Jolly, Pastor Leo, Pastor Roland, Pastor Gilbert. Uh, salamat po sa inyo, kundi dahil po sa inyo sa paggabay sa akin, uh, uh, hindi ako lalago ng ganito sa aking pananampalataya. And uh, sa sa iba pang mga kapatid, sa iba pang mga kapatid, ano, salamat din dahil uh, uh, pinaranas niyo sa akin yung love of God na na kahit wala akong kapatid, <laughs> nariyan kayo mga kapatid ko, mga ate, kuya, nagbibigay ng payo sa akin and uh, nagpapalakas din sa akin. And most especially, thank you din po sa <laughs> Ariola family. <laughs> Thank you kay Mami Hani, kay Tito, at saka kay Andrea, and uh, for welcoming me to be <laughs> part of their family. At uh, yun, uh, di pa naman po last to, no? Uh, may balak pa rin po ako bumalik.
Uh, it's just like na hindi hindi lang ganun kaganda yung, o baga biglaan, no? Biglaan kasi gusto nila akong i- ilipat sa Madina. Pag hindi ako bumiyahe ng Madina, iuhurub nila ako, bibigyan nila ako ng kaso. So, in order to maiwasan <laughs> yon, eh tayo ko rin naman na nagkaroon ng kaso na alam niyo naman, mahirap magkakaso sa Saudi na ito. So, para maging ma malinis o maging okay yung ano, yung flow, makabalik ulit ng panibagong trabaho, nag-exit na lang po ako. So, yun po yung ano, story ko, and thankful po sa throughout the years na sa C A L M na to. At hopefully, uh, magkikita po ulit tayo sa aking pagbabalik. Uh, hopefully, um, mas marami na tayo. <laughs> Ano po? And uh, yun, uh, praying for this C A L M na mas lalong tumatag, mas lalo pang uh, mag-manifest ang love ni Lord, at uh, mas lalo pang uh, tumibay yung pagsasamahan ng bawat isa at uh, yung bawat uh, cooperation, uh, cooperation ng bawat isa sa sa iglesia na ito. Nawa ano uh, maging uh, halimbawa tayo sa ibang mga unbelievers, no, na yung love ni Lord na nararanasan natin ay mai-share din po natin sa kanila. Because God is love in First John four eight po. Amen? So yun po.